Kuhaan ko kayo ng video. Picture.
Ginagawa mo.
<laughs> Yun lang. <laughs> Kapagod.
Ba yun?
Asan na yung ice cream? Ice cream.
Saan ba yung ice cream?
Ito, bibili ba tayo dito? Diyan, Dunkin' Donut.
Saan ang ice cream?
Doon.
Asa ang ice cream? Wala na ice cream.
Asan ba yung ice cream?
Meron man yan. Man, man yan.
Ay, doon pa picture tayo doon. Saan ba yung N MAX?
Ay, doon
Doon.
Ay, doon pala yun.
kasi sabi doon, doon ang
Tara. Doon pala yun, mali. Akala ko doon.
meron din diyang Albaik.
O, sige, doon ta.
Tara na, bilis na ta. Anong oras na?
Bilisan mo lakad nyo.
Ang ganda ng ano, oh. Di ba? Ang ganda, oh.
Hmm, ang luwag no. Ang luwag no.
Parang ano, ah, oh. Ano yan? Hawak ka mo. <laughs>
Hawak kamay kami, bakit? Ay, shout out dyan sa mga jowa namin.
I-shout out mo isa-isa.
Shout out sa mga jowa.
Sino ba yung mga jowa? Yung mga walang jowa, nandito na.
Uy, Biyang!
Ice cream. Oh, here, here daw. Hello. <laughs>
Dapat kukuha sila mag ano, ibabak mo agad ang camera.
Wala nga, hindi nga nag...
Visit ka video naman pala.
Naniwan niya.
Anong video?
Bibilang one, two, three, tas video.
One, two, three na. Oh.
Video!
Saan tayo? Saan ba tayo? Iikot lang tayo.
Red tag.
Red tag tayo, red tag. Doon sa taas yun, eh, no?
Oh, saan tayo ba?
Tara, akyat tayo sa taas. Let's go, guys. Samahan nyo kami. Iikot lang. <laughs> Asan ba?
Hmm, hmm, suntukin na talaga.
May nanununtok sa likod, porkit malaki. <laughs> Inakit na tayo.
Hi!
Mag-picture ka, mag-picture.
Hello kayo, hello kayo.
Hi!
Hindi yung puro ka video.
Ayan.
Kaway, kaway dyan!
Kaway ba kayo? Kaway. <laughs> Shout out sa ano viewers natin, ten million viewers.
Oh, ito.
Ayan na. Seryoso ba sila?
Parang hindi ka kita, liit mo.
Seryoso sila. Ayan.
Si Margie ba, kuhaan mo?
Seryoso.
Ayun o.
Ayun Yung likod ng Dubai.
Maano mo Margie, Margie. Ano? Nalula ako. <laughs> Natingin ako sa bulo. Ay, oo.
Pagod ba? Pagod kami kakapasyal. Suntok sa buwan. <laughs> Nanununtok. Saan tayo? Sa Red Tag.
Tara, mag-picture tayo.
McDo naman. Uy, may picture na. May picture na ba?
Ay, kumain ng ice cream. Mag-ice cream tayo, tara.
Yan, dyan, mag-vlog na lang talaga.
Ako lang mag-isa ha. Diyan lang kayo.
Wala naman tayong ano, wala naman tayong bisyo yan.
Dito tayo, dito tayo. Saan tayo? Bibili tayo ng ice cream. Okay, ulit kami. Bibili kami ng ice cream yung tig ano, tig one real. <laughs> Ayan sila, ayan.
Sige, diretso ka.
Diretso tayo. <laughs>
Taas ka, Jura.
Oh, smile na dyan. Picture na tayo, picture.
Yun, picture ka, tapos siya naman ganyan.
Picture.
Okay.
One, two, three.
Chef.
Okay, na.
Video, video.
Busy talaga to.
Ay, video pala to. <laughs> Video pala. Akala ko ano.
Alam mo yan.
Picture ba?
Sure eh.
Sarap ng libreng ice cream. Thank you.
Yan, libre, may bayad yan.
Video man yan, Bina.
Akala ko libre.
Bina. Napula na nga.
Ka-video man eh. Ha?
Video man yan eh.
Ha?
Nag-zoom zoom.
Ang galing kumain ng ice cream ba? Ikaw naman, paano kumain ng ice cream?
Ayoko.
Dali na, paano kumain? Ayan, ganyan. Ikaw naman. Paano? Bakit ba? Ikaw, Telia. O yan, galing siya. Ganito talaga ang ano, totoong kumain ng ice cream.
Ano? Talaga.
<laughs> Uy, ganon. <laughs> Di ba? Ganon, di ba?
Ako nahihiya ang ingay nyo.
<laughs> Ang sarap. <laughs> Ang sarap ng ice cream.
Tawa ng tawa.
<laughs> Sarap talaga. Ang sarap.
Natatawa sa atin yung lalaki.
Haba ng dila eh. Loob. Hindi kami pinapasok. <laughs> Ang bagal kumain eh, pabilisan, maubos. Yung dalawang kasama namin nandoon na. Mga malalakas kumain ba?
Kanta. Mga branded na ano. Big brand, small prices.
Iwan tayo. Paunahan. Kung sino makaubos, makakapasok sa loob.
Hinanap na kami ng kasama namin dalawa sa loob. Ang ganda ng bata. Black box. Malapit na. Sino kaya mauna?
Ang lamig. Ang sakit sa ngipin. O, di ba, nahirapan ka sa dos. <laughs> Nahirapan ka ubusin.
Wala. Una-una. Hintay mo kami. <laughs>
Napili na yung dalawa tayo. <laughs>
Nauna ako. Pangatlo siya.
Bango.
Wait lang. Ito lang. Hmm. Tapos na. Tara. Tapos na. And guys, papasok na kami kasi naubos na namin.
Pasok na kami.
Bye. Thank you. Thank you for watching. <laughs> Let's go. <laughs>